Hi mga kami! Kumusta, kumusta na kayong lahat dyan? So, almost two weeks na po. So, galing sa panganak. So, thank God dahil medyo okay-okay na po yung pakiramdam ko guys. And then, nakakilos na din po ako ng maayos. And then, nakapaghugas ako ng mga pinggan. Pero, hindi naman araw-araw. So, minsan lang. And then, nakapagwalis-walis na din ako. So, nung una talaga guys, hindi pa talaga ako makakilos-kilos. Grabe, sobrang sakit pala. So, ayun. So, ngayon, dito ako. Uh, so, katapos lang magpa-breastfeed sa aking baby. And, yeah, ito. Ito na nga. So, sobrang laki na ng eye bag ko. Kasi every, every two hours or ngayon, one hour na nga. one hour lang yung tulog didi, one hour tulog didi na naman. Ganon yung, um, ano namin dito. So, yes, uh, shoutout nga pala dyan sa lahat ng aking mga viewers and subscribers, sa mga napadaan dyan, mega mega shoutout. So, dito na nga pala kami ngayon sa taas. Uh, aircon lang po kami. Ayan, naka-aircon. So, kailangan naka-aircon siya kasi sobrang init po dito sa taas, guys. Kasi nandito po kami sa rooftop. Rooftop. So, ayan, laging naka-on yung aircon kasi sobrang init. Pero, naka-low lang siya. So, hindi siya, ano, ang tawag doon guys, hindi siya naka-high kasi sobrang lamig din. So, ayan nga. So, minsan medyo masakit yung ulo ko, siguro kulang sa tulog. And then, nanibago din ako siguro kasi, di ba kasi nung una, uh, nasa tamang oras ang pagtutulog ko. So, ayun. Um, yeah, nandito na yung baby ko. So, hindi ko papakita kasi, di ba, bata pa siya. And dito lang po. Maraming maraming salamat. Update lang po kayo. Update ko lang po kayo sa next video. Thanks for watching!